Ang video na ito, mga kaubayan, ay pauwi na po ako, pero may nadaanan po ako na mga halamang gamot dito sa aking dadaanan bago po ako uuwi. At sinilip ko nga po, napakaliit na area po, mga kaubayan, pero ang dami po. Ito po yung mga pinapalabas ko na gamot sa ubo noon. Ito po yung ampalayang ligaw, mga kaubayan. Napakarami pong ampalayang ligaw, oh. Ang dami. Kukunin ko po lahat yan kasi lilinisan na po ito, mga kaubayan. Silipin po natin kung gaano po karami ang ampalayang ligaw na yan. Kung inyo pong nakikita, mga kaubayan, yun, mga ampalayang ligaw po yan, oh. Ang ampalayang ligaw ay hindi nalingid sa mga napapanood nyo sa aking mga videos, ay isa po yan sa mga ginagamit ko na panggamot sa makakapit na ubo. Yung matagal na po na ubo, yan po, ampalayang ligaw po ang ginagamit ko. At may kasangkapan po yan na oregano. Kukunin ko po lahat yan, mga kaubayan, bago po nila linisan. Kasi papalinisan na po ng may-ari ito. Kaya nagpaalam po tayo na kukunin po natin yan, yung mga ampalayang ligaw na yan, napakarami po. Kukunin ko lahat po yan, mga kaubayan, kasi i-stock ko po sa ref yan eh. Kasi itong tangkay nito, ang proseso ng paggamit nito, mga kaubayan, ay itong tangkay po ang ginagamit ko. Kukuha po muna ako, mga kaubayan. Ang haba po, mga kaubayan, oh, ang dami pa po doon, oh. Ang haba po. Itong ampalayang ligaw na ito, ang proseso ng paggamit nito, pagdating po sa ubo, ang proseso po ng paggamit nito ay itong tangkay na ito, mga kaubayan. Tinatanggal ko po itong mga dahon, itong mga dahon, inuulam na po. Itong tangkay na ito, bali, tatlong pirasong tangkay na ganito kahaba. Tatlong pirasong tangkay na ganyan po kahaba yan, mga kaubayan. Sasamahan po ng apat na o kaya tatlong pirasong dahon ng oregano. Tapos, lagundi. Pag yung ubo po, mga kaubayan, ay matagal na po yun, yung ubo na yun. At inabot na po ng mga taon yung ubo na yon, ay ang katapat po niyan ay tangkay ng ampalaya po lamang. Tangkay ng ampalaya. Ang proseso ng paggamit dyan, ay linalaga po yun. Kasama po niyan yung oregano at yung lagundi. Ngayon, pag may dugo-dugo naman na po yung ubo at makakapit na plema, pag may dugo-dugo na po yun dahil sa tagal nga po, ay sinasamahan po yan ng dahon ng bayabas. Dahon ng bayabas o kaya balat ng bayabas po mga kaubayan. Kahit gaano na po katagal, kahit gaano po katagal, yung ubo na yan, pag ginamitan po namin ng ampalaya, nasa tamang proseso po lamang ang paggamit ng ampalaya, pag ginamitan po namin yan, ay sa ilang araw po, kahit taon na po yung ubo na yon, sa ilang araw po lamang po namin na pinapainom ng ampalayang ligaw, ay matatanggal na po yun basta't nasa tamang proseso po lamang. Marami na sa ating mga kaubayan ang pinagsubukan po namin nito. Lalong-lalo na pag panahon po ng tag-ulan. Hirap na hirap po sila sa kanilang ubo. Ang tagal na po yung kanilang ubo, inaabot na po ng taon, buwan. Hindi pa po o gumagaling-galing kahit ano pong inumin nila na synthetic na gamot, medisina, ay hindi pa po gumagaling-galing yun mga kaubayan. Pero pag ginamitan po namin ng ampalaya, tangkay ng ampalaya, oregano, lagundi, at bayabas, sa ilang araw lamang po mga kaubayan na pag-inom ng ampalaya ay gagaling na po yun. Yung mga ipinapalabas po namin na mga videos tungkol sa ampalaya, ay pag nagpalabas po kami ng mga videos tungkol sa ampalaya, ibig sabihin po nun ay may pinaggamitan po kami na ating mga kaubayan. Ayun po, kukunin ko po yun ang tataba, oh, ayun, no.
Ang sarap ang sabaw, di ba? Tingnan natin.
Tignan nyo po kung gaano katataba ito mga kaubayan. No? Oh, marami pa po mga kaubayan. Pero kukunin ko lahat yan kasi ang gagawin ko po ay tatanggalin ko po itong dahon niya. Ulamin ko po yung dahon niya. At itong tangkay niya ay i-stock po namin sa refrigerator. Kung inyo po makikita mga kaubayan, hindi lang po ampalayang ligaw, ampalaya ang nandito. Narito rin po yung mga halamang gamot na yung mga pinapalabas ko tungkol sa lahat ng uri ng sakit ng balat. Ayan po siya mga kaubayan, no? Ito po siya.
Napakarami, mga kaubayan. Ito po yung tinatawag naming tantandok. Itong tantandok na ito, ay ito po yung ginagamit namin sa mga sakit sa balat. Basta't sakit po sa balat, lalong-lalo na po yung mga eksema. Ito po ang ginagamit namin. Ang proseso po ng paggamit nito ay kinukuha po namin ito, binubunot po namin yun, saka po namin pinipitpit. Pag grabe na po yung eksema, nagtutubig at kinakain na po ng virus yung mga balat natin, yung laman-laman, ito po ang itinatapal namin sa eksema. Ito po, mga kaubayan, nakikita nyo pong ganito ito, na malamig. Mainit po ito. Mainit po ito. Itong halamang gamot na ito, mga kaubayan, ay aksido po ito. Aksido. Nakikita nyo pong ganyan yan, na baliwala, wala kayong mararamdaman. Pero pag itinapal po sa karamdaman, sa balat yan, itinapal po, mararamdaman nyo po, unti-unti po yan na umiinit, na kasing init po ng tubig. Yan po. Ito po ang ginagamit namin sa mga sakit sa balat, lalo-lalo na po sa mga eksema, yung mga may virus na kumakain sa mga balat. Ito po yun, mga kaubayan. Kung tawagin po namin itong halamang gamot na ito ay tantandok. Napakarami po. Ayan po, tignan po ninyo. Ayan oh, ang dami. Sayang nga lang kasi ang tingin natin sa mga yan ay mga walang kwentang mga halamang gamot, pero sa ating mga herbalist po ay napaka-importante po yan. Mga kaubayan, yung halamang gamot na ayan. At andito din po yung mga gamot sa binat, yan po. Yung mga gamot sa binat. Yan. Kaya wag po nating baliwalain, saliksikin po natin yung mga kakayahan ng mga halamang gamot, mga kaubayan. Marami pong salamat.